Hello mga mams! Welcome na naman po sa bagong ganap ng buhay namin. For this video mga mams, ipapakita po namin sa inyo yung isa sa mga bagay na ginagawa namin kapag bago pong walay ang aming inahin sa kanyang mga anak. Ang inahin namin na ito mga mams is ibinaba na namin siya sa gestating pen. Since mga ilang araw na din po siya mula nang mawalay, kaya nga po tayo ay magtuturok na po ngayon ng Ivermectin para po siya ay mapurga at idiin naman para muling manumbalik ang magandang kondisyon ng kanyang pangangatawan. So since full time na nga yung asawa ko mga mams is siya na talaga yung magtuturok ng mga gamot na yan sa aming baboy. So kahit hindi po masyadong kabisado is talagang nagpursige siya na siya na talaga. Ngayong gabi yung pangalan po tayo magtuturok ng mga gamot mga mams kasi nga sa buong araw ay busy din tayo sa pagtitinda at sa mga gawaing bahay. So kapag nagtuturok talaga tayo ng mga ganitong gamot mga mams sa inahin is dapat doble ingat tayo para po hindi tayo maipit kasi talagang malalakas yung mga inahin kapag gumalaw yan sila mga mams, pwedeng posibleng maipit ka o yung needle po mabali po doon sa katawan niya. So ang ginawa nga ng asawa ko mga mams para hindi masyadong mapansin ng ating inahin yung na may tinutusok pala sa katawan niya is hinimas-himas lang muna ng asawa ko doon sa leeg para hindi niya masyadong ma-feel yung sakit. At at the same time po mga mams, binibigyan namin siya ng feeds, na konting feeds para po pang divert ng kanyang atensyon. At since nga naka-gestating pen siya mga mams, naging madali lang din yung paghanap natin ng magandang timing para ma-inject talaga lahat natin sa ating inahin ang mga gamot na kailangan niya.